Magandang gabi mga guys. Magluto tayo ngayon ng papaitan para mayroon tayo naman mamaya pang ano, pang palasa ng ating ating iniinom mamaya. Masarap nga malamig na San Miguel Beer Grande. Kaya tara Rich, samahan mo ako, samahan niyo ako mga guys. Luto tayo ng tangpulots natin mamaya. Ito mga guys. Luto tayo ng tangpulots. Papaitan. Papaitan at saka sinabawan mga baka. Sinabawan mga baka mga guys. Para makabata, makahila tayo ng kumot mga pag natulog tayo. Para pagka walang ano, walang B yung ano eh, yung ulam sa gabi, mahirap makahatak ng kumot. Maraming salamat mga guys.